Good morning, mga kaibigan. Kamannalon, nandito na naman kami sa aming uh, kamaisan. Ito, kami na maisan na traktor na naman. Oh, yung maluwang naman. Okay. Oh, hirap mag-traktor. Oh. Ako. Yan ito. Yan, slide. Ay, ay, ayan. Slide. Yun. Punta naman siya. Oh. Oh. Wow. Laki ng mga binubungkal na lupa. Oh. Lalim. No. Kanina kami nagsimula mga alas diyes. Oh. Ay, mga alas diyes. Yan, uh, alas dose na. ten, eleven, twelve, mga tatlong oras. Oh. Tatlong oras itong trabaho namin. Ito. Ito, hindi pa natapos kabila. Hmm. Ito, ginawa namin tatlong oras. Hanggang doon. Pagpunta doon. Gawin namin mamaya siguro matapos na ito. Umulan kahapon, kaya ganyan yung lupa dyan, medyo basa.
Yan. Ayan ang traktor. Lalim. Kahit single passing lang, kung ganyan kalalalim, ayos na, no? Eh, hindi pwede kasi dito ang rostilyo. Kaya pwede ganyan na traktor na araro. Yung rostilyo, hindi pwede kasi i-rolling tayo eh, nasa bundok. Pwede yung rostilyo kung uh, pantay, patag yung kapatagan yung lupa. Ito, eh, rolling kasi hindi pantay yung lupa eh. Kailangan talaga ganyan. Ang hirap kung mag-araro pag ganito. Maganda sana kung may bulldozer. Kung may bulldozer yung traktor natin, maganda. Pwede ipapantay yung mga mataas na parte ng lupa. Para uh, at least kahit konti-konting pinapantay, kung mag-araro na lang papantay yung lupa, pagdating ng panahon, uh, mapapantay. Wala kasi tayong pambili ng pang bulldozer eh. Lagyan sana natin ng bulldozer blade, blade sa harapan, yung pang pantay ng lupa, ng bulldozer. Para at least magkumanda yung maisan. No? Ayan. Medyo mahirapan yung tractor natin kasi maliit lang. Oh. Talaga. Eh. Patas pa. Patas. Oh. Yan, tapos na. Ayan, sa kabila. Umiikot lang siya. Paikot-ikot hanggang matapos niya yung kanyang uh, dinadaanan, mararo. Eh, alis na naman, pupunta na naman sa kabila. Ganyan lang mag-araro.
At least yung lupa ay uh, hindi na matigas kasi naulanan na naman kahapon. Ulan ng kagabi eh. Yung kagabi. Uh, maganda na ang lupa. Ay, kung maghapon tayo ngayon dito para tapos natin ito. Ito taniman na natin. Umulan na naman. Pwede na magtanim. Mabili ng binhi. Kung anong magandang binhi yung tatanim dito. B I P siguro. Uh, sixty-four ten. Ano? Uh, dalawang ektarya ito. Pabili ng apat na bag. Hektarya. Plus yung inararo natin kahapon. Yun, uh, kalahating uh, mahigit kalahating hektarya yun. Hmm, mahigit na isang bag. Yun, bibili natin. Sige, Ka Mannalon, ka magsasaka. Uh, mamaya na naman. Gagawa na naman tayo ng video natin. Yun. Maraming salamat. Sige. Hanggang dito na naman tayo.